October two thousand twenty-four. Sa tahimik na bayan ng Sindangan, Zamboanga del Norte, dumating ang isang banyagang vlogger. May dalang kamera, tripod, at malaking ngiti. Ang sabi niya sa mga lokal, gusto niyang ipakita sa mundo ang tunay na ganda ng Mindanao. Pero matapos ang ilang araw, biglang nawala si Elliot Eastman. Walang cellphone, walang bakas ng kanyang pinuntahan, walang tawag sa pamilya. At nang magsimulang magtanong ang mga tao, unti-unti ring lumabas ang madilim na katotohanan sa likod ng kanyang pagkawala at isa sa pinakanakakakilabot na kidnapping case ng taon. Welcome or welcome back sa C M Tagalog True Crime Stories. Dito, pinag-uusapan natin ang mga totoong krimen at misteryo sa Pilipinas. Kung trip mo ang ganitong kwento, samahan mo ko habang balik-tanawin natin ang kasong ito. Simulan na natin ang kwento. Si Elliot Eastman ay tatlumpu't dalawang taong gulang na travel content creator mula sa Florida, U S A. Mahilig sa adventure, nature, at mga kulturang hindi pa kilala sa mainstream media. Tatlong taon na siyang gumagawa ng travel vlogs, madalas sa mga developing countries sa Asia. Nakilala siya sa internet bilang That Friendly American. Ayon sa mga kaibigan, matagal ng pangarap ni Elliot na mag-vlog sa Pilipinas. Sinabi pa raw niya, "People say Mindanao is dangerous, but I want to show the good side." Noong Oktubre dalawang libo dalawampu't apat, dumating siya sa Zamboanga del Norte. Mag-isa. Gamit ang motor, kamera, at maliit na backpack. Nagsimula siyang maglibot mula Dipolog papuntang Sindangan. Sa kanyang huling video na in-upload sa YouTube, makikita si Elliot na nagkukwento habang naglalakad sa palengke. "The people here are so kind. They always smile when they see me." Hindi alam ng mga manonood na yun na pala ang kanyang huling vlog. October twenty, tatlong araw bago siya mawala, nakita si Elliot sa isang kainan sa Sindangan. Kumakain ng pansit, kausap ang mga lokal, at nagtatanong tungkol sa isang beach na gusto niyang i-vlog. Isa sa mga nakasama niya roon, isang tricycle driver na si Romy. October twenty-one, nagpunta si Elliot sa isang maliit na barangay sa baybayin ng Piao, Sindangan. Dito niya nakilala ang tatlong lalaki. Nagpakilalang mga tour guide daw. Ang sabi nila, may alam silang lugar na maganda raw kuhanan ng sunset.
October twenty-three. Ayon sa lodging owner, maaga palang umalis si Elliot sakay ng motorsiklo. Hindi na siya bumalik. Kinabukasan, napansin ng staff na naiwan ang camera case, wallet, at charger niya sa kwarto. Pero ang cellphone, wala. At dito na nagsimula ang paghahanap. October twenty-four, nagpost ang kaibigan ni Elliot sa Facebook. "Has anyone seen Elliot Eastman? He's missing in uh, Zamboanga del Norte." Naging viral agad ang post. Maraming netizen ang nagbahagi at ang local police agad nag-imbestiga. Sa lodging area, nakita ng mga pulis ang passport ni Elliot, laptop, at mga S D card. Sa mga footage doon, makikita siyang nakikipag-usap sa tatlong lalaki. Naka-face mask sila, pero malinaw ang mga boses. Ang isa, narinig na nagsabi ng, "Don't worry, sir, we will take care of you." Kinilabutan ang mga investigador nang marinig ito. Ilang araw matapos ang viral post, isang anonymous caller ang nakipag-ugnayan sa local radio station. Ayon sa kanya, hawak daw ng isang armadong grupo si Elliot at may ransom na hinihingi, limang daang libong piso kapalit ng kalayaan niya. Ipinadala ng grupo ang isang voice clip sa messenger ng kaibigan ni Elliot. Boses ng lalaki, malalim at matigas. "We have your son. Pay the money or you'll never see him again." Ang audio, tinutukan ng N B I Cybercrime Division. At sa analysis, lumabas na ang signal ay nagmula sa bundok ng Siocon, lugar na kilalang saklaw ng ilang kidnap for ransom group. Ayon sa P N P Anti-Kidnapping Group, ito ay Abu Sayyaf Aligned Local Cell, isang maliit na grupo na lumalabas kapag may foreigner sa lugar. Nagsimula ang operasyon ng militar. Araw at gabi, hinanap nila sa mga bundok si Elliot. Pero makalipas ang dalawang linggo, wala pa ring resulta. Ang ransom, hindi nabayaran. At ang grupo, biglang natahimik. Sa puntong iyon, unti-unti nang kinatatakutan ng lahat ang katotohanang baka hindi nabuhay si Elliot. Sa paglipas ng mga araw, lalong naging malinaw na hindi simpleng pagkawala ang nangyari kay Elliot Eastman. Mula sa lodging house, sinuri ng P N P Anti-Kidnapping Group ang mga C C T V at cell site records. Dito, nakita nila ang pattern. Isang numero ng cellphone na tumatawag kay Elliot ilang oras bago siya mawala.
Ang numerong iyon ay konektado sa isang miyembro ng lokal na armadong grupo sa Sirawai na dati nang nasangkot sa kidnap for ransom operations. Ayon sa ulat, si Elliot daw ay pinasakay sa isang motorsiklo ng tatlong lalaking nagpakilalang guide. Pero ang isa sa kanila, kinilalang si John Ray, ay kilalang runner ng grupong kilala sa lugar bilang K F R Siocon Cell. Pagkatapos ng dalawang araw, na-trace ang signal ng cellphone ni Elliot sa isang liblib na bahagi ng barangay Danganon. Nang rumesponde ang mga autoridad, nakita nila roon ang ilang personal na gamit, isang maliit na bag, tripod, at punit-punit na t-shirt na may dugo. Ayon sa forensic team, tugma ang D N A sa sample mula sa hotel room ni Elliot. Ibig sabihin, doon nga siya dinala at malamang doon rin siya unang sinaktan. October thirty-first, two thousand twenty-four, naglabas ng official statement ang P N P A K G. Tatlong pangalan ang tinukoy na suspek: John Ray Ramos, Abdul Sakandal, at Moro Sali. Pawang miyembro ng isang dating disbanded armed group na kumikita ngayon sa ransom operations. Ayon sa pulisya, sila rin ang nasa likod ng dalawang kidnapping cases noong dalawang libo dalawampu't tatlo. At sa kaso ni Elliot, malinaw ang motibo: pera. Base sa testimonya ng isang informant, si Elliot raw ay dinala sa isang kubo sa gilid ng bundok. Pinilit tumawag sa pamilya at nang tumanggi magbigay ng ransom, doon na raw siya pinagbabaril. Walang natagpuang bangkay, pero maraming ebidensya. Dugo sa lupa, paso ng apoy, at basyo ng bala. Sa ilalim ng batas, sapat iyon para ituring siyang presumed dead. Nagsimula ang seri ng operasyon ng militar. Mahigit dalawang linggo silang nag-sweep sa kagubatan ng Sirawai at Siocon. Noong Nobyembre sampu, nagkaroon ng engkwentro. Dalawang armadong lalaki ang napatay. Isa sa kanila, kinilala bilang si Abdul Sakandal, isa sa mga primary suspect sa kaso ni Elliot. Nakuha sa kanya ang isang cellphone na may mga larawan ni Elliot, kinuhanan habang tila nakatali at nakaupo sa lupa. Ang mga larawang iyon hindi inilabas sa publiko, pero nagsilbing matibay na ebidensya sa kaso. Ang dalawang natitirang suspek, kabilang si John Ray, ay kasalukuyang pinaghahanap pa rin ng mga otoridad hanggang sa ngayon. Sa gitna ng investigasyon, pumasok ang U S Embassy. Naglabas sila ng pahayag.
We are coordinating with the Philippine authorities to ensure justice for Mister Eastman. Nagbigay rin ng impormasyon ang F B I sa local task force. At may reward na sampung libong dolyar para sa sinumang makakapagturo sa natitirang mga suspek. Ang gobyerno ng Pilipinas, sa pangunguna ng Department of Justice, ay nagsampa ng kidnapping with homicide laban sa tatlong sangkot. Ayon kay D O J Secretary, "This case is a tragic reminder that foreigners are not the only targets. Every Filipino deserves safety wherever they travel." Ngunit sa kabila ng mga kaso at operasyon, hindi pa rin natatagpuan ang katawan ni Elliot. At hanggang ngayon, nananatiling isang misteryo kung saan siya inilibing o itinapon. Kung ikaw si Elliot, na dumayo sa ibang bansa para ipakita ang kabutihan ng mga tao, at ganito ang sinapit mo, ano sa tingin mo ang dapat baguhin sa sistema? Dapat bang higpitan pa ng gobyerno ang travel advisories? O dapat bang mas pag-igtingin ang seguridad sa mga probinsya? Salamat sa panonood dito sa C M Tagalog True Crime Stories. Kung may thoughts ka tungkol sa kasong ito, ilagay mo sa comments. Gusto ko ring marinig ang side mo. Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa susunod nating kwento. Kung gusto mo pa ng mga kwento ng totoong krimen sa katiwalian sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. At ito ang isa na namang kwento ng true crime sa Pilipinas.